Once again, this is MCTER N7CA Entertainment Palakol. At yun na nga, eto na ang part 3. Kung saan nakakita na nga tayo, pinakita na natin yung paano ginawa yan. Susunod natin yung iba't iba pa. Lego time! Eto na sila talaga naman. O yun, sariwan-sariwa na. So tingnan nyo yung biyak dyan sa part na yan, okay na. Naman sa part na to, okay na rin. Primer coating pa lang yan. So ganyan kasariwa. Ito rin, okay na rin. Ito, itong part na to, ayan, ito yan. Kung paano ginawa yan. So ito, pasisingkitin pa natin to. I-customize natin tong part na to para ito lang yung kita, okay? So, yan lang yung lalabas. Itong signal light lang na to, yung part na makikita. Kung paano yan? Ito yan, oh. Wow! Okay na. Napatuyo na natin, na fiberglass na natin, yan. Nilagyan na natin ng ano, uka. Ayan. May korte na yan, depende na sa itsura ng salamin. Tas yan, nilagyan natin design at yan, yan, yan. Eto yan. Whoop! Talaga naman, no? Kita nyo naman, no? Malinis na, nakat na natin, wala na yung mga dumi. At eto, ayan, para saan ginagamit yan? Click, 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 click. <laughs> Dito ginagamit yan. Yan, no? Then, yung kalog, eh, wala na, wala nang tape. Dahil yan ang purpose niyan. Customize din tayo sa part na yan. Tapos, ipapasok mo lang dyan. Tapos, ayan, okay na. Okay ba? At ito pa, dinagdagan pa natin. Yung sira dun sa part na baba, buo na rin. Fiberglass na rin natin. Yung crack, okay na. Konting kinis-kinis na lang yan. Makukuha na yun sa hilot. Dahil Lego na. Buuin na natin. At hinabol na nga to ni Sir. Pangit daw yung nandun, tapalaw doon niya. Yan, tatanggalin natin yan. Ipapalit natin to. Abang-abang na sa Lego. Bye!